Hello, good morning mga best friend. Pupunta tayo ngayon sa Samba. <laughs> Ay, ikaw na mag-intro, Rico.
Depende. Eh, ayoko.
Ikaw na.
Ano? Ah, good morning mga best friends. <laughs> Punta kami ngayon sa Peñaranda.
<laughs>
Pag maganda yung panahon, pag walang bagyo, pero mukha lang, walang, mukha naman walang bagyo. Magano kami, ano, Malico.
Malico. San Nicolas, Pangasinan.
Ah.
Uh, four forty-six na ng umaga ngayon. Ayan, hindi na natin masyadong na-vlog dun sa bago tayo umalis kasi lagi tayong dumadaan dito eh.
Gamit ko ang Raider ngayon. Namimiss ko na aking Raider.
Uh, malapit na tayo sa rotonda dito sa Norzagaray. Uh, dito tayo dumaan sa Adventure Road. Yun nakita nyo kanina may mga ano, ginagawang kalsada. Buti naman kasi matagal nang lubak-lubak yan eh. So ngayon nire-repair na nila. Uh, may bagyo ngayon eh, Pepito. So hindi natin alam yung weather. Depende sa panahon kung maganda ang panahon. Uh, didiretso tayo ngay-, didiretso tayo ng Pangasinan kung pangit. Dito lang tayo sa Peñaranda.
Magka top speed, top speed kami.
Ay, naka boy top speed. Ingat, ingat.
<laughs>
So ayun, update ko na lang kayo mamaya. O, dito tayo dadaan sa dati natin dinadaanan na always sa Bypass Road. Labas natin ay Shell. Ayan. Okay. Dito na tayo sa may bandang, ah, nakalagpas na tayo mga best friend ng ano, arko ng San Miguel. Time check ngayon, five thirty-nine. At medyo nakikita ko ng kalangitan, parang kulimlim nga. At ang hangin ay <laughs> malamig ang hangin. Uh, hindi siguro ganun kita sa camera. Sa ka na, Rico?
Ano?
Ah, dyan sa likod.
Oo nga, lamig ng breeze ah. Mandidelikado tayo ah.
Ah, kulimlim mga best friend yung ano, kalangitan natin. Dito nga yung bagyo, yung Pepito. Oh, baka hindi tayo makadiretso ng ano, ng Malico kasi delikado yan. Ang bag, ang tatama kasi ng bagyo is ano, Bicol, tapos yung norte. Yun yung dadaan ng bagyo. Super Typhoon, Pepito. Oh, Peñaranda na lang muna siguro tayo. Depende.
Oh, dito, hindi pa tayo nakakalagpas ng ano, San, ng ano, San Rafael. Nandito pa rin tayo sa San Rafael. Mag-aalas sais na ngayon ng umaga, five fifty-two. Oh, ayan. Hindi pa tayo lumalagpas ng arko ng Nueva Ecija.
Wala pa.
Ah, dito pa.
Four point eight ay forty-eight kilometers pala.
Ah,
forty-eight kilometers.
mula, mula, ah, kasi doon ka nakapag, ano, ng set ng ano, ano.
Tinatap pero D R T. Oo.
Maulan to, mamaya sigurado. Kasi ano, madilim.
Oo. Sabi naka-low na nga ilaw ko. Ito malapit na tayo sa Petron.
Malapit na ba?
Oo.
Sa San Isidro Road.
Dalawang liko. Dalawa, tatlo, gano'n.
May daan kaya dyan? Hindi ako naka-waze eh.
Sa
Peñaranda.
Waze mo na lang.
Wiwish ko na.
Mm. Ano, Petron na ba? Kaliwa yung Petron na.
Oh, ito nga eh.
Sumobra ka na.
Gigilid ko lang.
Sige.
Ang taas oh.
Oo.
I-waze natin. sixteen kilometers. Ito yun ah.
Hmm.
Ito.
Mm, Nueva Ecija.
Ah, tara.
Akyat, habang maano pa oo, habang mabagal pa kanina umakyat ako.
Umakyat ka? Wah! Parang nakakailang umakyat, natatakot ako eh.
Oo, 'pag mabagal okey lang mga bente takbo.
Parang, ah, pag mabilis, yari.
Oo nga na ano gegewang ka.
Gigewang. Oh, madilim oh, ang kalangitan.
Hmm.
Ah, ito na yung arko. Nueva Ecija.
Oo.
Welcome to Nueva Ecija. So mukhang aabutin tayo ng malakas na ulan. Oh, ang kulit nyo ha, tumuloy pa kayo ha.
<chuckles> Kulit natin, eh.
<laughs> Ah.
Ginusto na 'yan, eh.
<laughs> Ayun oh, Gapan na.
Gapan City.
In God we trust. Welcome to Gapan. Talagang may arko pa rin talaga ang Gapan. Separate na arko. Maliwanag na. Marami na rito mga ano, tindahan, mga best friends sa gilid-gilid oh. Kung dumadaan kami rito noon, halos wala yung mga tindahan na yan. Year two thousand five.
Hmm, grabe yun, ah.
Mino, ang lalim nga eh.
Biglang ano, parang roller coaster, ah.
Oo. Tinatricycle namin to nung asawa ko. Oo, pag uuwi kami ng Pangasinan.
Oo, rinig ba sa mic yung ano, ungol ng motor ko?
Oo. Ayan, medyo maganda-ganda na ngayon kasi ano, hindi na madilim. Nahihina na yung mata ko sa gabi. Pag ganitong ano, ah, maliwanag yun, kampante ako. Malayo pa lang, kita ko na yung lubak eh. Pag yung gabi ang biyahe, di ba ang hirap?
Oo.
Kung may mini driving light yun, kita. Kasi wala pa tayong mini driving light. Nga, hindi na nga.
Ah.
Loko-loko talaga. <laughs>
Ah. Kwarta lang.
Eh, naka.
Hanggang kwarta lang, pinarta ko lang.
Ang kati talagang puta.
Haba nun, ah.
<laughs> Ha?
Haba. Oh, nag-ubos ng ano, nag-ubos ng one bar. <laughs>
Ay, panay ang bira eh.
fifty-four, hindi naka fifty-four point six kilometers naman na kasi tayo.
Uh, ang ganda kasi ng daan.
Oo. Para akong nagzo-zoom, ah.
Oh, pa, baka biglang kumanan. Kakatakot yung motor na ganyan eh. Baka biglang kumanan. Ay, liliko na tayo.
Oo. Malapit na ba likuan?
Malapit na.
Oh, tuloy yung takbo mo, ah.
Oo nga eh. Malapit na. Saan dito ang daan? Ay, pag rito oh. Sundan natin tong truck. Halos karamihan na ano ngayon dito sa Nueva Ecija, maraming nire-repair na karsada oh.
Mm.
Ang kapal riko nung ano oh, semento.
Kaya nga, eh, tapos ispalto pa nila 'yan?
Oo, grabing kapal oh.
Di ang taas niyan.
Taas.
Di man lang pinantay dun sa kabila, dito sa ano, daanan.
Tibay yan lalo kung may bakal. Kaso walang bakal yan eh.
Meron.
Meron ba?
Yung mga lines-lines lang.
Uh,
Yung isang tuldok lang pala na line, hindi yung mga cross-cross.
yung sa Japan talaga, sa Germany, grabe.
Mm.
Nakita ko kasi sa F B yung paggagawa ng kalsada nila.
Mga punong-puno mga bakal.
Punong-puno ng mga bakal, parang nag-i-slab.
Mga solid 'no?
Oo, after eighteen years daw bago masira yun eh.
Oo.
Eh ito ilang taon lang eh. Butas-butas na.
Di kasi maisip ng mga Pilipino kung gagawa na lang din dapat matibay na, eh, para pangmatagalan, eh.
Oo nga eh. Ayan, delikado yung mga ganyang ginagawang kalsada. Pero may mga reflectorized naman.
Oo.
Kung wala, yari eh.
Yari, gabi.
Gabi, tas mahina ilaw mo. Kakanan tayo. Ilang kilometro? Ay,
Ah.
three hundred twenty meters, kakanan.
Lapit na.
Lapit na, oo. Ito yung daan papuntang ano eh. Ano, may Peñaranda oh.
Oo, Peñaranda nga.
Kanan. Punta tayo ng Minalungao.
Oo. Oo nga 'no, natandaan ko 'to.
Oo. Ito. Ayan. Ito may malaking irrigation.
Oo.
Peñaranda.
P C X mo pa yung bago nun, eh, 'no, Minalungao tayo.
Ay, hindi. Yung barako yung dala ko nun.
Oo nga, pero P C X pa yung ano, wala pang Raider, wala pang Click.
Wala pa. P C X yung bago nun.
Oo, wala pang isang linggo ata 'no?
Oo. Buti hindi yun na nadala ko.
Oo, puro gasgas yun.
<laughs> Hindi kay ulan, di ba?
Sakali.
Nabasag yung araw. Ah!
Uy!
Putang ina naman.
Tumalon ako, talon din ay isa pa.
Oh, man. Grabe, lagapak na rin sa shock ko.
Ako rin.
Hindi ko napansin. Kakakwentuhan natin. Tapos walang pintura.
Kaya nga, eh.
Sapul yung shock sa una.
Ako rin.
Yung sa iyo.
Ako rin, parang nabengkong ang gulong ko sa harap, eh.
Paktay.
Oo nga, parang nabengkong ang mags ko. Talon ako, eh.
Ayop na yun. Tinan, tinan ko nga.
Okey pa naman. Parang okey pa naman.
Masilip mo ba?
Oo, tignan mo. Ang ano ba, ang gulong mo? Di okey naman ang gulong mo, eh.
Yung sa iyo. Medyo sabay tayo.
Tignan mo. Oh, tignan mo.
Gay, sabay. Gay, una kang konti. Wala, okay. Yung sa huli nga, tingnan ko.
Okey naman. Oh. Wait lang. Tuloy ang takbo ko dun, ah.
Okay naman.
Okey naman.
Tibay talagang mags na stock.
Yung ano ko, yung T-post, T-post.
Shock. <laughs>
Ball bearing nito palit, sigurado.
May kalog.
Oo.
Grabe, hindi natin napansin yung ano, yung hams.
Kaya nga, eh, dalawa pang hams, muntikan pa ako sa isa.
Wala. Ah, ano eh, medyo kuwan eh. Medyo madilim-dilim pa eh.
Oo, tsaka ano, eh, walang pintura, eh.
Walang pintura pa naman. Lagapak na.
Oo. Tsaka akala ko kasi sa malayo, ano lang, akala ko yung lubak lang, kaya dire-diretso.
Oo.
Nilalabot ako, eh, yun pagka ano pala malapit na, yun.
<laughs> Naka-video.
Wala.
Naka-video.
Nung nakita ko nasa harap mo ko, ah, ano, eh Umangat yung likod ko eh.
<laughs> Kita mo yung, ay, ako ang harapan ko. Umangat ako.
Uh, akin yung akin yung likod ko pagka preno ko eh.
<laughs> Pag! Putang.
Napwera sa'yo ng likod, yung harap.
Tangin ang lalim.
Ah, walang grip kanina. Ito ba yun? Peñaranda ba? Saan pa Peñaranda ba ito? Pa Minalungao ito eh.
Peñaranda ang sabi eh. Ito, nakawis ako eh.
Ito yung dinaan natin nung Minalungao eh.
Ay, may, hindi, nagbinalunga tayo. Peñaranda tayo dumaan.
Oo nga. Dapat Peñaranda bypass yung isa.
Ay, sige, ano ko uli. Bypass road ba yan? Peñaranda?
Oo, bypass road.
Dahil lubak.
Grabe ah, ang weird ng gulong pa.
Wish natin uli.
Lipad eh.
Lipad.
Takot ako dun ah. Napakahaba talaga dun.
Okay. <laughs>
Yo, sagad mo!
Lang ya.
Tol Marvs T V.
May, may lubak, may alon-alon na. Tandaan ka.
Kulang. Ano lang?
Wala, alon-alon.
Di, pero sa akin hindi ah.
Sa akin, nag-aalon-alon.
Kulang.
Kulang nga.
Yung ano, bo, yung ano.
Kulang.
Kahit pabalik, pabalik, hindi gaano alon-alon eh.
Paliko oh.
Tol Marvs T V.
Ito ata yung mahaba.
Baka.
Ay, ito nga yung mahaba.
Di ba pala eh. Ah! Walang top max na eh.
Mabigat na. Sige, ito na.
Lakas oh, lakas sa barangga. Wow! Sagadin mo. Sige pa.
<laughs> one hundred plus?
ninety-six. Tandaan! one hundred one, one hundred two, wait lang.
Wala. Minor na.
Tol Marvs T V.
Minor, minor.
Yan. Tagal ka. Bilisan mo.
one oh four dito.
Ano par? Oo.
Nakakinta ako eh. Tingnan natin sa bandaron.
Oo. Eh, ang bigat ng truck post eh.
Mabigat nga.
Isandaan na.
one fifteen.
Ha, solid no.
Tangina malakas din. <laughs>
Ah. Nasa likod ba kita?
Oo, oh, nasa likod.
Yung takbo. One ten ata eh, one ten.
Ah, one ten.
Oo. Wala, kailangan ng ano, ng bolang medyo mas mabigat-bigat.
Oo, walang dulo halos.
Oo.
Walang masyadong dulo.
May mahaba pa ata dito. Oh, ito na yun. No?
Tara na.
Oh, tara.
Ayan, nandito na tayo mga best friends sa Robinsons Gapan. Papasok na tayo ng ano.
Ay, hindi. Mukha parang ano.
Ano?
Yung pinuntahan natin kanina parang hindi pa, parang hindi pa yun yun.
Kaya,
Hmm. Kasi napakahaba nun eh. Puro damuhan yun eh. Yung, yung sa kanila eh. Paano ko lang sa video mamaya. Damuhan yun sa kanila eh.
uh, may ang ikli nun tapos ano, alun-alun.
Oo.
Pag nag-Ilocos na lang, mananawa ka ron ng street.
Oo.
Ang ganda pa ano.
Oo. Saan kaya yun sa kanila yung pinuntahan nila?
Ayun lang naman ang Peñaranda eh. Baka sa banda ron pa.
Baka nga. Kasi ano eh. Maano dun eh. Madamo eh.
Hmm.
Sa may Dagupan ba yung banda? Lagpas ng Dagupan?
Alin?
Yun yung sinasabi mo?
Oo, oh, layo rin ano.
Oo. Layo nga din.
Alanganin tayo.
Kasi matrapikin tayo. Ano, grabe na yung ano.
Kaya nga, baka hanggang Cabanatuan na lang tayo siguro.
Oo.
Tapos pabalik na tayo.
Kasi yun. Nakakakaba yan, no?
Doon tayo dumaan sa dati nating dinadaanan.
Oo. Doon maganda doon.
Sa sa best friend natin. <laughs> Touchdown, Santa Rosa, Laguna.
Oo.
<laughs> Santa Rosa, Nueva Ecija.
Ay, may emergency.
Ha?
May, may emergency, eh, no?
Ah, uh, Santa Rosa, Nueva Ecija. Dito na tayo mga best friend.
six thirty-three in the morning. Ito, klarong-klaro yung karsada. Walang ganong mga nagra-rides.
Ah.
Kasi,
Kargado to, Mio, nasa likod ko.
ah, kasi masama nga ang panahon ngayon. Parating na si Pepito. Ah,
Lagi na pupunta dito eh.
one time lang ako. Hindi, wala pa akong picture dito kahit minsan.
Ah.
Stop over muna tayo dito mga best friends sa seven eleven Gapan. So, hindi na tayo didiretso dun sa ating destination kasi yung panahon natin talaga ano, hindi kaya kasi doon pa lang kami. Nasa Cabanatuan na kami kanina sa Arco. Ah, nag-decide na kaming bumalik kasi ah, masyadong delikado. So, ayun. Pabalik na kami ngayon. Nagmerienda lang kami. Ayun, nandito na kami. <laughs> Nakailang K M ba?
Ano? Sabi natin uh, one eighty-six.
one eighty-six kilometers.
Mm.
Wala eh. Hindi natin pwedeng i-risk yung buhay natin. So, ayun lang. Hanggang dito na lang natin tatapusin ang ating vlog for today. Okay, kita-kits sa susunod na vlog. Bye-bye.